Og karon na masahero ko padong sa Cabadbaran na ako'y mga karga pasahero. Upat ka buok padong sa Cabadbaran para makabugas, makapalit og sudan og bugas si kapobreng driver. Kung makabot na Cabadbaran nga nagpa-picture sa ta sa ilang Christmas light dinhi sa terminal. Oh, gwapo kay ilang mga Christmas light na una ay alibangbang. Mao na ilang Christmas light diri sa terminal sa Cabadbaran City, Agusan del Norte. Oh, driver para maklaro ang view sa Cabadbaran. Una po ilang pato, nagpa-view po si kapobreng driver sa Cabadbaran nga pato na Christmas light. Oh, kita pa-picture sa taan ng kuan ilang mga Christmas light dinhi. Gwapa kayo basta Cabadbaran City. Ingon ana gyud sila kabongga magkuan og mga lighting. Oh. Picture picture lang ta may.